Ang pinansyal na lifeline na nagpapanatili sa digmaan ni Putin ay malapit nang maputol. Kakabigay lang ni Trump ng nakakagulat na anunsyo na ititigil ng India ang pagbili ng langis mula sa Russia. Ito ang balitang ayaw marinig ni Putin dahil ang India at China na lang ang natitirang pinagkukunan ng pera na nagpapatuloy sa digmaan matapos ang mga parusa ng kanluran. Ngayon, sa publiko, itinatanggi ng India ang mga paratang. Pero pinapatunayan ng datos na nagsimula na ang pagtataksil. Malaki ang ibinawas ng mga refinery ng India sa pagbili ng langis mula Russia, 45%. Kaya napilitan ang Kremlin na dagdagan pa ang kanilang diskwento. Ito na ang sukdulang desperadong hakbang ng Russia. Nagbibigay si Putin ng diskwento kahit hindi kaya ng ekonomiya dahil alam niyang babagsak ang merkado ng langis ng Russia kapag tumigil ang India sa pagbili. Ganito nagtatapos ang digmaan. Nagsimula ang lahat sa pahayag na ito ni Pangulong Trump.
Hindi dapat nagsimula ang digmaan na ito, ngunit dapat sana nanalo agad ang Russia sa unang linggo. Papasok na sila sa ikaapat na taon. Gusto ko na itong matapos. Kaya hindi ako natuwa na bumibili ang India ng langis, pero tiniyak niya ngayon na hindi na sila bibili mula sa Russia. Malaki yan. Sinabi niya rin na hindi na bibili ng langis sa Russia. Di ko alam kung alam na ng iba. Pwede ko bang banggitin yon? Sasabihin mo bang wala ng langis? Hindi na siya bumibili ng langis sa Russia. Nagsimula na, pero hindi mo agad magagawa yon. Medyo may proseso pa, pero matatapos din agad ang prosesong yan.
Tumugon ang Foreign Ministry ng India sa pahayag ni Pangulong Trump. Marami ang nagsasabing tinanggihan nila ito. Pero hindi naman talaga iyon ang laman ng pahayag. Tingnan mo ito mismo. Palagi naming prioridad na protektahan ang interes ng mga mamimiling Indian sa pabago-bagong kalagayan ng enerhiya. Kasama dito ang pagpapalawak at pag-diversify ng aming pinagkukunan ng enerhiya para matugunan ang kondisyon ng merkado. Ipinahayag ng administrasyon ng United States ang interes na palalimin ang kooperasyon sa enerhiya kasama ang India. Tuloy pa ang pag-uusap. Ngayon, hindi ko iniisip na ito ay pagtanggi sa sinabi ni Trump, pero hindi rin ito kumpirmasyon. Maaari mo itong tingnan sa dalawang paraan. Ayaw ng India magalit si Trump, kaya maingat nilang tinatanggihan ang sinabi niya. Sige, o pwede mo rin itong tingnan sa ibang paraan. At iyon ay ayaw nilang kumpirmahin ang sinabi ni Trump, kaya naglalabas sila ng pahayag sa isang diplomatikong paraan para hindi magalit ang Russia. Dahil mahalagang tandaan na itinuturing talaga ng India ang Russia bilang isang napakalakas na kaalyado sa hindi malamang dahilan. Kaya iyon ang dalawang posibleng senaryo. At dito ko gustong ipakita sa inyo ang pahayag na inilabas ng India ilang buwan lang ang nakalipas. Naalala niyo ba noong Agosto nang lagdaan ni Pangulong Trump ang 25% taripa sa India?
Dahil bumili sila ng langis sa Russia, parang parusa ito para mapatigil ang India sa pagbili. Agad inanunsyo ng India na di sila hihinto sa pagbili ng langis mula Russia kahit may taripa mula United States. Walang diplomasya rito, klaro ang kanilang sinabi. Ngayon, pwede naman nilang gawin iyon ngayon, pero hindi nila ginawa. Kaya parang may ipinapahiwatig iyon. Baka iyon nga ang gusto nilang ipahiwatig. Nag-aalangan ang India kung itutuloy pa ang pagbili ng langis mula Russia. Dito ko gustong ipakita sa inyo ang datos ng mga nakaraang buwan para makita natin kung gaano karaming langis ang binibili ng India mula sa Russia at kung tumataas ba o bumababa ito. Bago tayo tumingin sa datos, maraming hindi napansin ang United Nations General Assembly. Lahat ng bansa, o halos lahat ng bansa, ay nandoon. At halos lahat ay nagkaroon ng pagpupulong sa isa't isa. Sa katunayan, si Sekretaryo ng Estado Marco Rubio ay nakipagkita kay Ministrong Panlabas ng Russia na si Sergei Lavrov. Nakipagkita siya sa Ministrong Panlabas ng India, na nakipagkita rin sa mga Ministrong Panlabas ng European Union kabilang ang Ukraine. Ngayon ko napagtanto na naging abala ang weekend dahil sa dami ng balita tungkol sa escalator at teleprompter. Hindi lahat nasubaybayan ang mga pangyayari. Sa totoo lang, hindi pa nga namin ito naibalita. Pero pagkatapos ng kanilang pagpupulong sa India, naglabas sina Zelensky at mga leader ng European Union ng mga napaka-interesanteng pahayag. Tingnan mo ito.
Sa tingin mo mangyayari yon?
Sa palagay ko, hindi tayo papanigan ng Iran dahil hindi rin tayo papanig sa Estados Unidos. At sa tingin ko, madalas natin kakampi ang India. Oo, may tanong tayo sa enerhiya, pero tingin ko kayang solusyonan ito ni Pangulong Trump kasama ang mga Europeo at mapapalapit pa ang ugnayan sa India. Sa tingin ko, dapat natin gawin ang lahat para hindi umatras ang mga Indian at magbago ang pananaw nila sa sektor ng enerhiya ng Russia. Sigurado ako, mas mahirap sa China dahil hindi ito para ngayon, hindi nila interest na di suportahan ng Russia.
Isang halos kaparehong mensahe rin ang ipinahayag ng Pangulo ng Finland, Alexander Stubb. Pakinggan natin ang sinabi niya.
Nais kong malaman ang opinyon mo sa lumalakas na alyansa ng China, India at Russia.
Sa tingin ko merong multi-vectoral na patakarang panlabas na nagaganap dyan. Sa tingin ko may direktang connection ang Russia at China. Alam mo, noong unang bahagi ng 1990 ang China at Russia ay may magkaparehong laki ng ekonomiya. Ngayon, lampas 10 beses na mas malaki ang China. Sa totoo lang, sa pagbili ng langis, gas at teknolohiya, nabibigyan ng pagkakataon ang Russia na ipagpatuloy ang digmaan. Kaya may napakalapit na ugnayan dyan.
Sapagkat sa siyempre kasama ang India, alam mo, ang India ay isang napakalapit na kaalyado ng European Union at siyempre ng Estados Unidos din. No, kaya hindi ko sila ilalagay sa iisang kategorya. Pero malinaw na ang India ay isang umuusbong na superpower, may lakas ito sa demograpiya at ekonomiya. Palagi kong pinapahalagahan ang pakikipag-ugnayan at pagtutulungan ng kanluran sa India.
Ngayon, syempre, naiintindihan ko na puro salita lang ito. Sa huli, madali lang magsalita at ang mahalaga ay ang gawa. Kaya tingnan natin kung paano kumikilos ang mga refinerya sa India nitong mga nakaraang buwan. Ayon sa Economic Times ng India, bumaba ng mahigit 8% ang pag-angkat ng langis ng India mula Russia mula Abril hanggang Setyembre. Inilipat ng mga refinerya sa India ang pag-aangkat ng langis nila sa Gitnang Silangan at Estados Unidos. Tumaas ang pag-aangkat ng langis ng India mula Estados Unidos sa nakalipas na 2 taon. Ayon sa kagawaran ng Ugnayang Panlabas ng India, nakikipag-usap sila sa Estados Unidos para sa kasunduan sa kalakalan at layuning dagdagan ang pagbili ng langis. Na syempre, hindi magandang balita para sa Russia. Halos kalahati na lang ng langis mula Russia ang binibili ng mga paggawa ng langis ng Estado ng India nitong mga buwan. Mula 11 milyong bariles noong Hunyo, bumaba ito sa humigit kumulang 60,000 bariles noong Setyembre. Halos 45% ang ibinaba nito kada araw. Kaya malaki talaga ang ibinagsak. Sa katunayan, ito na ang pinakamababang antas ng pag-aangkat mula pa noong Mayo ng 2022. Ngayon, isang paraan para basahin natin ito. At masasabi kong medyo malinaw na interpretasyon ay pag-aari ng Estado ang mga refinery na ito. Kaya ang gobyerno ng India ang nagsasabi sa kanila kung saan sila pwedeng bumili ng langis at kung saan hindi. Ang pagbawas nila sa pagbili habang binebenta ang langis ng Russia sa mas mababang presyo ay nagpapakita ng direksyon ng polisiya ng India. Kung pag-uusapan ang mga diskwento, napansin ng gobyerno ng Russia ang trend na ito. At dinoble pa nga nila ang diskwento na inaalok nila sa kanilang langis. Isang linggo na ang balita na ito. Na sa digmaan sa Ukraine, parang 7 taon na ang lumipas. Ang bilis ng lahat ng nangyayari. Ipinapakita nito na kung babagalan pa ng India ang pagbili, handa si Putin mag-alok ng mas malalaking diskwento. Mahalaga ito habang nakikipagnegosasyon ang India sa kasunduan sa kalakalan sa Estados Unidos. Kaya pag-uusapan natin yan sa ilang sandali. Ngayon, habang nire-record ko ito, ilang oras lang bago ito, ang mga Indian oil refiners. Kaya ibig sabihin ang mga may-ari ng mga pribadong refinery, hindi yung pag-aari ng Estado, ay nagsabi sa Bloomberg na inaasahan nilang babawasan nila ang dami ng langis mula Russia na kanilang binibili. Hindi ito ititigil, pero tiyak babawasan bago matapos ang taon. Naghihintay lang sila ng pahintulot mula sa gobyerno ng India na kasalukuyang nakikipagnegosasyon ng kasunduan sa kalakalan sa Estados Unidos. Dito ko gustong ipaliwanag ng kaunti ang matematika ng panig ng India. Gagamit tayo ng bilog na numero para mapadali dahil di mahalaga ang mga numero. Ang mahalaga ay ang mga kalamangan at kahinaan na tinitimbang ng India at Estados Unidos. Halimbawa, kumikita ang India ng $100 sa pagbili ng diskwentong langis mula Russia. Pinoproseso ito at ibinebenta sa ibang bansa. Sa kabilang banda, kumikita rin sila ng $100 sa pag-export sa Estados Unidos. Nang inanunsyo ni Pangulong Trump ang 25% na karagdagang taripa, ipagpalagay nating bumaba ang kita ng India mula $100, naging $75. Hindi natin tiyak gaano kalaki ang ibinaba, pero para simple, sabihin nating naging $75 ito. Dito nagsimulang magkwenta ang India. Tinanong nila kung magkano ang kikitain kung di bibili ng langis sa Russia. Pero paano kung bibili tayo, halimbawa, sa Saudi Arabia, Iraq, or United States? Alam mo yon, sa ibang bansa na hindi nagbibigay ng diskwento. Kung ang India ay makakuha ng numerong 80 na mas mataas sa kinikita nila mula sa Estados Unidos, ititigil nila ang pagbili ng langis sa Russia dahil mas kikita sila ng $80 sa Saudi Arabia at $100 sa pag-export sa Estados Unidos. Sa ganong sitwasyon, titigil ang India sa pagbili. Pero hindi natin alam kung mangyayari talaga iyon. Kung ganoon ang mangyari, titigil sila sa pagbili. Pero sa totoo, darating si Putin at sasabihin niya, "Hoy, pwede kitang bigyan ng mas malaking diskwento para mapunan ang nawalang pera dahil sa United States taripa." At dito muling kakalkulahin ng India ang lahat at titingnan kung sila ba ay makakalamang o hindi. Ngayon, sa parehong paraan, kung si Putin ay makakapag-alok ng diskwento, maaaring taasan ng United States ang mga taripa. At bukod pa dyan, maaaring hikayatin ng United States ang European Union, United Kingdom at iba pang malalaking bansa na umaasa ang India na magtaas din ng mga taripa. At sa katunayan, iyan mismo ang isinusulong ng Administrasyong Trump. Pinipilit ng United States at United Kingdom ang India at China na bawasan ang pag-aangkat mula Russia. 2 araw lang ang nakalipas. Noong Miyerkules, nagpatupad ang United Kingdom ng karagdagang mga parusa sa dalawang kumpanyang Ruso, isang pabrika ng langis sa China at isang pabrika ng langis sa India. Ang Nayara ay isang pabrika ng langis sa India. Ito rin ang parehong pabrikang pinatawan ng parusa ng European Union kamakailan. At mahalaga ito para sa India. Ito ang pangalawang pinakamalaking pabrika ng langis sa India. Ibig sabihin, malaki ang kapasidad ng India sa pagpipino ng langis. Pero bukod pa doon, mukhang ang pabrika ng langis na ito ay pagmamay-ari ng mga Ruso. 49% ay pagmamay-ari ng Rosneft na isang kumpanyang pag-aari ng Estado ng Russia, pero ang isa pang 49% ay pagmamay-ari rin ng isang Italian-Russian hedge fund. Ayon sa aking kalkulasyon, tila hindi bababa sa 70% o posibleng 100% ay pagmamay-ari ng mga Ruso. Ito mismo ang dahilan kung bakit ito lang ang refinery sa loob ng Russia na nasanction. Ilang buwan matapos masanction ng European Union, malaki ang epekto nito at napilitan silang humanap agad ng kliyente. Hindi na ito makaangkat ng langis mula sa Iraq, United States o Saudi Arabia na dati nitong inaasahan. Nag-aangkat ito ng langis mula Russia, pero kumukuha rin ito ng langis mula sa Gitnang Silangan. At hindi na nito magawa iyon pagkatapos. Hindi nito maipadala ang langis sa mga bansang tulad ng Europa na ayaw tamaan ng sekundaryang parusa mula sa European Union. Parang natigil sila nitong nakaraang buwan o higit pa. At ngayon pa lang sila nagsisimulang bumalik sa operasyon at doon na naman sila tinamaan ng United Kingdom 2 araw na ang nakalipas. Mukhang ito ay isang babalang hakbang laban sa India. Parang mensahe ito na lalong lalakas ang pressure mula sa international community kung itutuloy ng India ang pagbili ng langis. Ibig bang sabihin nito, titigil na ang India sa pagbili? Yan ang problema. Hindi natin alam. Kasi nakadepende talaga ito kung gaano kalaking diskwento ang iaalok ni Putin at kung gaano kabigat ang mga parusa na kayang ipataw ng mga bansa sa kanluran. Iyan ang equation at kalkulasyon na ginagawa ng lahat. Hindi lang ng mga Indian. At iyan din ang kalkulasyon na ginagawa ng mga politiko sa kanluran. At sigurado akong ganoon din ang ginagawa ng mga politiko sa Russia. Hindi talaga natin alam ang hinaharap. Pero base sa huling 2 buwan, mukhang ganun nga. Binabawasan ng India ang kanilang mga binibili, na isang magandang senyales para sa lahat. Pero si Putin, kung gusto ninyong manatiling updated sa mga ganitong balita, siguraduhin i-like at mag-subscribe sa ibaba. Nais naming umabot ng 2M subscribers ngayong taon. Kaya malaking tulong ang inyong pag-subscribe.